Nagbangutan karoon ang pamilya sa ka Offices Filipino Worker na Cebu na usa sa mga namatay sa Dubai sa United Arab Emirates sa pag sa kusog kaayong uwan o baha. Ang detalye sa report ni Nico Sirino. Naputos sa kaguul ang pamilya Kasipong nga nakadawat sa balita kabahin sa ilang padre de pamilya. Taga-barangay Tangil sa lungsod sa Dumanhog si Dante Kasipong, 47 anyos, kinsa nagtrabaho isip aircon technician sa Dubai Airport. Namatay siya, human matagak sa gituuhang sinkhole ang ilang gisakyan, kuyog ang iyang makauban sa trabaho. Na-rescue si Kasipong o na-airlift nakabsan sa kinabuhi. Ang pamilya nakalitan sa maong balita. Matod sa iyang asawa, sa katapusang istorya nila sa iyang bana, gibalita ni Ini ang walay puas nga ulan. Akala ko wala lang silang wifi, walay connection sa, ano, sa airport. Mm -hmm. Sa so, minsan, ganun matagal nangyayari sa kanya dun. Wala lang sa akin. Tapos nagising ako, ganun nga tinitingnan ko kung may message niya, wala. Tapos yun nga, kalabukasan ng 18, saka may na chat ako natanggap. Si Kasipong Kapinsatuig na nga nagtrabaho sa UAE. Do na kinigibilian nga tulo ka mga anak, edad 21, 20 ug 17. Ang kamanghuran mo graduate sa high school sa sunod buwan. Kalitan kay kalit-kalit trajectory kay sir kay kana ang mong paka kay samtang sir ba kay kusgan pa kayo kana. Iya yung kon bang magbaws siya para ninyo kana yung pagkamayong ama sa mo kanang kuha. Kung isang pangayong bisag, kanang, o kira mo kinabuhi, baka nang sakto ra. Iyad yung paningkamutan nga mga sa mo. Nang hinaot ang pamilya, nga matabangan sila aron madala na pabalik sa Sibu ang iyang patayang lawas. Nakikalayo na ang buhatan sa OWA o DFA sa ilang pamilya. Nang hinaot usab sila, nga matabangan sa ahensya nga gitrabahuan sa ilang padre de pamilya. Ano na lang dyan, lagi matatay para lang sa mga bata pare. Ah. Tara na ano ba makatapos din sila ka sa kanilang ano. aaral din yan. Kasi matatag lang. Ano pangarap niya sa mga anak ko? Hmm, kaya yan bumalik siya sa Saudi sir. para lang ay sa Dubai para lang makatapos yung mga anak niya sa kanilang pag-aaral. Yun ang pangarap niya. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.